Kaya po ako'y namamanhik sa inyong lahat. Kung pwedeng magpakayaman kayong lahat, magpakayaman po kayo. Kung pwedeng gawin natin ito araw-araw, gawin natin ito araw-araw. Ang sa amin lang, tuparin ninyo yung pangarap ninyo para sa pamilya ninyo. Kung paano nakita nyo ang mukha ng kahirapan, sana pangarapin natin para sa mga anak natin, para sa kanila. Gumawa tayo ng buong husay. Gumawa tayo ng buong gipit para maabot natin ang ating mga anak. Sana, sana, darating ang araw, makita namin kayo. We're so happy with your family. Walang silid na paglalagyan ng ligayang mararamdaman namin pag nakita namin kayong lahat na umunlad. Yun lang, masaya na po kami.